Ang Qinghai Tarleton Photovoltaic Power Station na itinayo ng Huanghe Hydropower Development ay matatagpuan sa Tala Desert, probinsyang Qinghai, hilagang kanlurang Tsina. Sumasaklaw sa isang forty-two kilometro kwadradong lugar o humigit kumulang six thousand standard soccer fields, ang istasyon ay gumagamit ng higit sa five milyong solar panels para sumipsip ng malalakas na sinag at gawin silang malaking bilang ng enerhiya.
Ngayon, ang three hundred thirty kilovolt na linya ng transmisyon ay nag-uugnay sa P V Park sa isang planta ng paglikha ng hydropower na thirty-six kilometro ang layo at sa wakas ay konektado sa grid ng Hilagang Kanluran.
Ang parke ng solar power ay lumikha ng kita para sa lokal na pamahalaan at isang kayamanan ng mga bagong oportunidad sa trabaho para sa mga lokal na residente.
Ang mga proyekto ng solar power ay naging pangunahing lakas panulak ng ating lokal na ekonomiya. Ang sektor ay nagkaloob ng mahigit four thousand trabaho at gumawa ng pang-industriyang output na nagkakahalaga ng mahigit six na bilyong yuan R M B.
And ito ay isa lamang sa maliit na bahagi ng ambisyosong plano ng transisyon sa enerhiya ng Tsina. Ayon sa bagong datos ng gobyerno, nagkabit ang bansa ng two hundred seventeen gigawatts na halaga ng solar power noong nakaraang taon, o isang fifty-five percent na pagtaas noong twenty twenty-two. Para sa kapakinabangan ng mundo, pinapadali din ng Tsina ang pagluluwas ng mga kagamitang pang-solar at imprastruktura sa ibang bansa. Dahil sa kakayahan nito sa pagmamanupaktura, pagsulong ng teknolohiya at ambisyosong layunin sa makabagong enerhiya, patuloy na isusulong ng Tsina ang industriya ng malinis na enerhiya. Sa proseso, gagawin ang mas abot-kaya at maaaring marating ang makabagong enerhiya para sa sarili at sa mundo.